So ayan guys, ganito kadami yung na-harvest natin na mani dito sa area lang na to natin to na itanim. Pero ganyan na kadami guys yung na-harvest natin. Sabay-sabay natin yung kakainin mamaya. Kasama si Akari, syempre ilalaga na muna natin yan kasi yan ang pinakamasarap dito sa bagong ani na mani guys, yung nilaga lang. Pero tatapusin ko na muna to guys. Lalagyan natin siya ng pataba, hahaluin at saka natin lalagyan ng plastic para makapagpahinga na yung lupa na to para sa next na tanim natin at least one month guys ay maipahinga natin siya na wala siyang tanim. So ito na guys yung chance para malaman nyo kung ano yung mga patabang ginagamit ko at ang dami nagtatanong nito, ngayon ko lang siya masasagot. At ito nga tinanong ni Life's Worthy Living. Wow, anong pataba po ma'am dapat na gamitin? Kasi organic lang talaga nagagawa ko sa mga pananim ko eh. Gusto ko rin makaharvest ng kamote. Talaga nagtatanim ako noon. Maliit lang space ng taniman ko. Napakasarap sa pakiramdam pag may ani na. Congrats po, Sweet Life T V. So yung uh, comment niya na to guys, kinoment niya to dun sa aking kamote na pagkalaki-laki yung mga na-harvest natin kasi nga bukod doon sa mga pataba na nilagay natin ay gumamit din tayo ng mulching film. At syempre in-elevate natin siya ng at least twenty inches para hindi sila nabababad kada umuulan. So ito na nga guys, after natin ma-harvest yung ating mani, ang ginagawa ko na kagad dito ay nililinis ko na kagad siya and then i-cultivate natin siya para makapagpahinga na yung ating lupa. Hindi ako agad-agad guys nagtatanim, lagi niyong tatandaan. Once na nakapagpatubo tayo ng mga gulay o ng mga prutas dito sa iyong taniman, ang gagawin natin ay ipapahinga natin siya ng at least one month pagkalagay natin ng pataba. Yun yung parang uh, na-absorb nila yung mga bagong pataba na nilagay natin. Kasi parang tao din tayo, syempre anak tayo ng anak. Ngayon, ang mangyayari, mapupudpud yung matres natin, di ba? Ganon. So, ganon din ang nangyayari sa mga tinataniman natin na lupa. Nauubos yung energy or yung mga nutrients na nilalagay natin. Kaya kinakailangan silang lagyan ng ulit ng mga panibagong nutrients, saka natin sila ipapahinga. Yung makikita nyo na yan na kinakalat ko na yan guys, naglagay ako ng chicken manure. Hindi ko na napakita kasi akala ko na record ko. Kaya kung makikita nyo, kinakalaykay ko siya para makalat ko siya. Bago ko siya i-cultivate ay naka-spread na ng maayos yung ating chicken manure. At hindi pa dyan nagtatapos guys. Ngayon nag-a-add pa ako nitong chemical fertilizer. It doesn't mean na chemical siya. Ibig sabihin ng chemical fertilizer na organic na to ay pinagsama-sama na yung ibang nutrients na kinakailangan katulad ng potassium, magnesium at kung ano-ano pa. Meron din siyang kasama na uh, chicken manure na minsan may cow dung pa nga or yung mga binulok na pagkain. Kung makikita nyo, para lang siyang mga beads na maliliit pero lahat nandun na ng pangangailangan nyo. Depende sa dami ng uh, tataniman nyo, yung ilalagay nyo. Kung halimbawa ay makikita nyo naman sa likod niyang uh, ginagamit natin na pataba guys kung ilang litro at ilang dami ng lupa yung paglalagyan natin. Yun ang aalamin natin.
And after nyan guys, saka ko siya i-cultivate. Ito, ang gamit natin ay yung handy cultivator natin na ang mura lang nito guys. Pero napakalaking tulong kasi iwas sakit ng balakang kasi hindi nyo na mapapalahin, hindi nyo na mamasuhin, hindi nyo na pipikuhin. Ayan, tingnan nyo, kalaykay na lang tayo ng kalaykay, di ba, na gamit na itong ating uh, cultivator. At in fairness, may pilas pa, may pilay pa yung lola nyo dyan, ha? Pero tingnan nyo, kayang-kaya. After nyan guys, hindi pa nagtatapos doon. Naglalagay pa tayo ng darak. Itong darak na to guys ay magwa one year na to. So nakaimbak lang to. Yan yung para anytime ay magagamit nyo na. Kapag ka maglalagay kayo ng darak sa inyong pananim guys, hindi nyo pwedeng taniman agad-agad ng at least three months kasi matagal mabulok ang uh, darak. Kaya kailangan pag nagkaroon kayo ng uh, mga libreng darak or meron kayong makukuhanan, mag-stock kayo sa isang container, ilagay nyo doon and then saka nyo haluan ng yogurt para yun yung mas mabilis siyang ma-fermented para magamit nyo agad. At least one month. Ano lang yung ginagawa ko, naglalagay lang ako ng yogurt. After nyan, ayan, kinultivate natin ulit sila para yung um, halong-halo talaga siya. Pero hindi natin yan guys agad tataniman. Ipapahinga lang natin yan. At kung makikita nyo, meron mga pinupulot yung lola nyo, diba? Meron pa akong mga nakikita kasi na mani na hindi natin na-harvest kasi nasa ilalim ng lupa yung iba. So kinakailangan yan halong-halo guys yung inyong uh, pataba. At uh, katulad ng ginagawa ko na yan, yung nasa ilalim na lupa ay hanggat maaari dinadala ko sa ibabaw, and then yung nasa ibabaw ay mapunta sa ilalim para na, nare-refresh yung nasa ibabaw na pupunta sa ilalim ay mas maganda ang magiging taniman ninyo. At after natin yan gawin, syempre papatagin natin ulit para sure na kapag pinalastic natin siya guys ay pantay na pantay. Pero hindi natin yan sisiksikin guys. Kailangan kasi talaga ay may oxygen sila sa loob ng lupa. Para yun yung uh, kapag nagtanim kayo ay malambot yung lupa nyo, mas mabilis makakagapang ang inyong mga itatanim, yung kanilang mga ugat, mas mabilis sila makagapang, mas magiging maganda yung result ng inyong mga pananim. And syempre, hindi nawawala sa atin yung mulching film guys. Ito kasi talaga yung pinakasikreto. Alam nyo kung bakit? Ito yung umiiwas para maging matigas ang inyong lupa. Kaka, kakaulan, kakaaraw, di ba? Nakita nyo naman kapag umulan, magiging basang-basa yung lupa nyo. And then pag umaraw, magiging bitak-bitak yung lupa nyo kasi nga uh, nasisiksik siya. Pag umu kada umuulan, nasisiksik yung tubig. And then pag biglang umaraw ay magiging matigas na kasing tigas ng bato yung inyong lupa. Kaya ang mga ugat ng inyong pananim ay hirap na hirap gumapang. So kapag may plastic kayong katulad nitong ginagamit ko guys, napakalaking tulong kasi still malambot kahit isang taon, dalawang taon na nakakabalot yung lupa nyo guys, napakalambot pa rin ang inyong lupa. Kaya ang mga itatanim nyo ay magiging healthy kasi nga bukod sa napa, naiiwasan na maagos ng ulan yung inyong mga patabang nilagay ay, mag, ay palaging malambot ang inyong lupa. At ang napapatakan lang ng ulan yung mismong butas kung saan Yun lang yung nilagyan nyo na, ah, yun lang yung binutasan nyo para pagtaniman. Kaya hindi lahat yan nababasa, hindi malulunod ang inyong mga pananim. Pero syempre dapat ay naka-elevate siya katulad nitong ginawa ko. At ganun din yung nasa farm natin kasi ang gamit niyan guys talaga ay para hindi sila malunod o kapag nasosobrahan kayo ng dilig, hindi sila basta-basta nabababad yung kanilang mga ugat. At ang ginagamit lang natin dito guys ay yung plastic pin para hindi siya lumipad kahit na magkaroon ng bagyo or malakas na hangin ay hindi basta-basta liliparin yung ating mulching. At dahil plastic tong pin na ginagamit natin, hindi siya kinakalawang, kaya every time na kailangan natin siya ay magagamit at magagamit natin. So guys, ganyan na yung itsura niya at ipapahinga lang natin yan ng isang buwan bago natin siya taniman para sure na maging healthy ulit yung mga susunod nating pananim.